Oo, sige.
Parang ang alam ko yun eh.
Sige, doon na, doon na. Ayan, oh. Ang ano. Tawid tayo. Ay. Oh. Dito, dito. Hello guys, good morning and welcome back to my YouTube channel, Cora Polino guys. Okay guys, samahan ninyo ako sa aking mga video ngayon. Okay. Ayan guys, paalis na kami. Actually guys, dalawa kami pupunta sa Lipa. Ayun. Maganda ang panahon ngayon nga guys. Mainit. Ayan, si Milda pa rin ang kasama ko.
Hi guys.
Pupunta kami sa Lipa, may pupuntahan lang kami. Ayan Mel, malapit na tayo. Oo, sige.
Parang ang alam ko yun eh.
Sige, doon na, doon na. Ayan oh. Ang ano. Tawid tayo. Ay. Oh. Dito, dito. Oo, sige.
Parang ang alam ko yun eh.
Sige, doon na, doon na. Ayan oh. Ang ano. Tawid tayo. Ay. Oh. Dito, dito. Lakad lang, lakad lang tayo.
Malayo pa ba? Okay guys, may nadaanan kami guys.
Part-time po. Ito ginawa ko po kasi dito, hinati-hati ko lang po. Yung halagang 300 po na buong sabon, hinati-hati ko lang po. Tapos, inalo ko po isa as 50 pesos.
Oo.
Bali, tatlo lang po yung inuubos ko po ngayon eh. So, bali, pandagdagin ka ko lang po.
Ah, ang akin, ano ba yung sa akin?
So, pero hindi po required sa company. Ang ginagawa ko rin po, china-challenge ko rin po yung sarili ko para yung self-development ko po, yung hiya ko po, ma-overcome ko po. Tapos nagde-dispose din po kami ng product. Tapos yun po, yung kinikita ko po dito, yun din po yung pinanggagastos ko sa sarili ko.
Mm.
Para kahit papaano po, matulungan din po.
Kaso lang kuya, wala pa kaming pera ngayon.
<chuckles> So, gano'n po ba?
<laughs> Kapipirma pa lang namin ngayon ang payroll namin.
So, ayun po, baka matulungan niyo lang din po ako dito or support niyo din po ako dito.
Doon tayo dadaan. <clears throat> Ayan guys, wala kami. Sarado yata eh. Ha? Sarado ba? Ah, oh, sige. Dito na kami sa pupuntahan namin. May pipirmahan lang kami guys. Ayan. Salamat naman na nakarating kami. <laughs> Ayan. Ayan guys, nakapila kami dito. <laughs> Oo nga eh. Ayan guys, tapos na kami nagpirma.
Kaya ano ko lang.
Ah, sige. 116 ka. Ako 117. Ayan guys, papunta na kami sa paradahan. Kami uuwi na.
3488. Kaya ayan mga suki, pasok lang kayo sa loob ng ANF Chocolates at meron din po tayong mga Korean products na mabibili nyo sa murang halaga lamang.
Yan.
Kaya ayan mga suki, pasok lang po kayo sa ANF Chocolates. Ayan mga suki, pasok lang po kayo sa ANF Chocolates. Marami po kayong mga imported products na mabibili. Marami po tayong buy one take one, buy one take one ang ating banana cake, buy one take one ang ating Toblerone, buy one take one ang ating bar, buy one take one ang ating cake.
Malayo ang lakad natin.
Kaya-kaya.
Yes. Kaway, kaway.
Kaya-kaya, guys. Lakad. Exercise.
Oo nga, exercise.
Pinakamahalagang exercise.
Tawid tayo.
Doon sa may tawidan.
Left side. Emil. Ayan guys, papunta na kami sa paradahan ng tricycle.
Nagastos pa ako. Eh, nawala yung isa eh, kasi kailangan ko.
Ayan guys, narito na kami sa paradahan. Kami sasakay na. Ayan guys, nakauwi na ako galing sa Lipa. And thanks for watching. And huwag kalimutan guys na mag-subscribe sa aking video at mag-comment. Thanks guys.